Ito yung Icy Point, Alaska. So dito kami bumaba. Kami ng mga turista dito. Yan yung tulay. So pumunta muna kami doon sa kabila para magpasyal kung anong maganda doon. So ito yun siya. Maliit lang na city. So, yung iba nandyan lang, oh, papasyal-pasyal. Nagkuha ng mga walang anong kinukuha nila dyan, souvenirs, kung ano-ano man. Yan. So konti lang siya na city. Yan. Maulan siya. Ganito talaga yung weather ng Alaska. Maulan at saka malamig. Pasyal muna tayo. Yung excursion natin ngayon, wildlife. So dito pa rin tayo sa Icy Point, Hoonah, Alaska. So marami din nag-book na tour na to. Punta tayo, mayroong mga wildlife watching tayo mamaya. Tingnan natin kung anong maganda dito. Ito yung boat na sailboat na sasakyan natin. Ito yung mga footbridge dito. Yung papunta doon sa kabilang dako. Yeah, pasyal-pasyal muna tayo. Yan, ito yung Icy Point, Alaska. So ito yung pier dito. Maliit lang. At saka footbridge lang ang nandito. Yan. So nandito tayo sa footbridge. So yan ang view dito. Makikita natin. Ito yung barko. Ito yung port na dinaungan niya. So ito yung view dito. Ayan. Yun, nandun na yung city. Yung kabilang port. Yan. Yung iba, dyan lang. Pasyal-pasyal. Kung ano makita. Yan. Maghintay muna tayo, no? Meron kaming excursion ngayon pero hindi pa oras. Sayang naman yung time. So pasyal kami dun sa kabila. Yan, nag-snow na.
So ito yung sa kabilang side ng Icy Point. So dyan yung mga tao na palakad-lakad. Saka ito yung beach or lapihan nila or dalampasigan. Ayan. Stony siya, para siyang volcanic rocks. Ito yung kabilang dulo ng barko. Ito yung footbridge na nandito. Yan yung mga turista na pasyal dito sa Icy Point. Yan, makikita mo yan. Yan. So, tingnan natin kung anong nandito. Ganito dito sa Icy Point, Hoonah, Alaska. So, ganito yung private owned ito ng island, Icy Point. Isa sa mga part island ito. Siguro nabili ng isang milyonaryo at saka ginawang tourist spot. Kaya in-invite nila yung may-ari or yung cruise ship para makabisita dito. Kaya dagsa yung mga tao dito. Dami. Yung pasahero lang ng barko is 4,000 plus 1,000 yung staff. So punong-puno na tong island na ito. Pero okay rin kasi yung barko pwede siya mag-dock. Kasi yung minsan yung barko nasa gitna lang ng dagat, tinatawag lang doon tender port. Kuhan sila, kukunin sila ng isang lancha or ferry boat, tsaka doon ka mag-dock sa smaller dock or sa smaller na port. Yan, dito pa rin to sa Alaska, makita mo rin yung mga glacier na mga bukid, maraming glacier. Tsaka dito meron silang gondola ride papuntang pataas. Yan. Tsaka ito yung mga turista dito. Tsaka ito yung padaan papuntang visitor center. Meron silang footbridge. Yan. Maganda, maganda pagkagawa nila dito. Yung mga tao naman ibang na walang mga, depende sa gusto mo. Pwede ka dyan hanap-hanap ng mga bato para souvenirs. Ayan. May mga gondola rides pala dito. Hindi namin nakita eh. Yan. Yan o. Mga gondola rides. Bago ito eh. Transformer, Wilderness. Yan. Icy Point. Nature Trail. Ah, may nature trail pala doon. Okay.
May mga nature rides para dito. Yung pinaka visitor center nila dito. So meron silang fireplace. Kita mo. Yan, may Duck Point Bar. Tsaka yung fireplace. Yan, gusto mo magpainit dyan. Tsaka may restaurant, smokehouse restaurant. Tsaka yung welcome center nila. Yan. Ang ganda din pagka-display. Tsaka dyan may rides sila. Gondola rides. Tingnan natin kung pwede tayo makasakay dyan. Yan. Yung una, sign free. Oh, may free pala dito. Tsaka restroom. Maganda, maganda siya. Icy Point, Alaska. Hoonah, Alaska. Ito yung mayroon silang gondola ride dito. Papuntang taas. Ayan. Dami palang activities dito. Tsaka may nature trail dito. Glider. Tsaka iba. Diyan naman may mga lugar dyan dito. Ito, kadami yung tao na nandito. Makikita mo. Ito yung sa Icy Point, Hoonah. Ayan. Ang ganda naman dyan. Mamaya siguro makasakay tayo dyan. Papasyal-pasyal tayo.
Yeah. But what I'm saying is, do people live here?
That I don't know. There's still at least two like big sections there.
Ito yung hiking trail ng Hoonah, Alaska, Icy Point, private owned island. Isa sa mga island dito. Dami palang activities dito. Tingnan mo. May mga trail sila, children's activity. May mga tao din na naglalakad dito. Yan, ang ganda. Tsaka ganda yung pagkagawa nila ng mga adventure. So, dito makikita mo ang nature. If you're a nature lover, ganda ito na lakad-lakaran para ma kuan mo dito. Ayan, dami. Maganda pagkagawa. Ito yung pinakagitna ng kagubatan. So dito yung may mga activities siguro sa summer, June or July, marami nang magagamit na nila. Ngayon wala ko nakakita ng mga nag-climbing dito. Ayan. Pwede natin ikutan dito. 3 minutes lang, 15 minutes lang daw. Napakaganda. Icy Point. Ayan. Kita mo, marami ding nag-hiking dito, hiking trail. Tsaka doon, makita mo yung gondola ride. Lapit tayo. Ayan, may gondola ride dyan. Ayan. Mamaya, maka-chance tayo. Pwede tayo maka... Namit nga Bisaya na po ni dire <laughs> nga nagkita dire sa Alaska. Ay sagsaba ba kay si Sir atong unahon. Sir, kumusta sir? Asa kay atong pangalan?
Ah, ako rin Sir Will.
Roel, oh si Roel. Mo ba tong nakita sa shuttle no?
Assistant waiter.
Kita ba to lahi oh dire lang ta.
Adri ara ta.
Ah, dire ta lahi po tong among nakita ganina.
Ah,
Sa NCL gyapon ka sir. O sa imong position sa NCL sir?
CL gyapon. Assistant waiter.
Okay, unsang pag nga trabaho na sir? Sayon, lisod para sa imong sarili?
Para sa ako, lisod gyud siya, lisod.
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 Pero
Hindi siya pareho sa dili siya pareho sa trabaho sa kanang usually na restaurant sa kanang naa ka sa lupa. Lahi gyud kaayo siya na sistema.
nalipay ka sir nga nakatrabaho diha or
Lipay kaayo. Dako kay tabang.
tako kay tabang?
Dako kay tabang. Okay kaayo para kung gusto niyo magbarko, dapat lakas ng loob.
Lakas ng katawan din.
Okay.
Haba ng pasensya.
Okay. Sir, paano ba mag-apply, sir, kung para baka may mga viewers tayo na gusto rin maging how to be you po, yung mga gano'n na mga tanong, paano ba magpasok diyan or gusto sila din na katulad mo?
Number one yan. Kung sakali, meron tayong agency sa Pilipinas. Yun yung tawag nito, yung CF Sharp.
Aha.
Nasa Intramuros po yun. Yun.
Anong mga qualification, sir, para pwede sila maka-apply?
Sa position ko, kailangan po ng 2 to 3 years experience sa 3 to 5 star hotel or any restaurants. Pero yung ano, tawag ito, yung fine dining. Tapos, nakadepende din sa posisyon na a-applyan mo. Dapat handa ka at meron kang experience po talaga.
Okay.
Importante yun na dala mo. Yun po talaga.
Sir, thank you kayo sa pagbigay mo ng oras sa akin ha, sa interview. Saan pa yung kwan nyo, sir? Pwede natin shout out yung mga pamilya mo doon, makakita sila sa kwan mo.
Taga ano din ko, taga North Cotabato, Pigkawayan.
Oh, pag Pigkawayan, yung mga pogi. Bantog lang po, pogi si sir kasi taga Pigkawayan, mga pogi.
Sanchez family.
Shout out yung mga pamilya mo sir, doon, sir.
Ay, shout out lang ko sa akong pamilya diya sa Pigkawayan. Mang Pang, brother, ug sa akong partner diay.
Dito na, nandito na kami sa una, Alaska. Alaska ito. Kita mo yan, wow, para pagkaganda. Sir, thank you, sir, ha. Sige, sige, ingat, ingat.
Sige.
Enjoy sa paglalakad. Yay, bye-bye. <laughs> Yun ang mga